Hello, I'm back. For today's video, ay sasagutin natin itong problema ni ma'am about sa Hala. Bakit daw yung mga iPhone user ay walang games na lumalabas? So ito sasagutin natin at bigyan natin ng solusyon para magkaroon ng games yung mga iPhone user. So sundan nyo lang po ito, ma'am. Nagtanong talaga ako dito sa aking admin dito sa Hala kung ano ba yung gagawin kapag iPhone user para ma-unlock yung games nila. So ito yung reply niya. I-open daw yung settings ng inyong iPhone. Kasi sabi dito, solution due to Apple's policy, the untrusted enterprise developer will appear when you install the enterprise app for the first time in the iOS system. So dapat i-open nyo ang inyong settings, function iPhone, and select general. Pagkatapos, maselect nyo yung general, iselect nyo rin itong VPN and device management. So yan, yung merong arrow dyan. Step 3, in VPN and device management, drop down to enterprise apps, select the description file and click to enter. So i-follow nyo lang yan guys, yung merong arrow. Number 4, click yan, i-click nyo yan. So pagkatapos nyo dyan, number 5, return to the desktop to start the app. So ganyan lang siya guys. I hope makatulong to sa inyo. Meron pala akong nilagay na link sa description para sa mga iPhone users. So, yan po yung i-click nyo at gamitin ninyo. So, bigay yan ng admin ko guys sa Hala.